A day in my life sa aking kubo. Good morning po mga kahanap. At for today's vlog po ay, yes, magliligpit po ulit tayo ng ating hinigaan. At ayan, medyo tinatamad po talaga akong bumangon kasi yun naman talaga tayo eh tuwing umaga. Hirap na hirap tayo bumangon, di ba? Alam niyo yung tipong kapag may pasok nakakatamad bumangon, tapos ang oras ko na magigising. Tapos kapag walang pasok ang aga pong magising. Diba? Nababaliktad ata ang mundo. <laughs> So ayan guys, yan. Ito nga pala pong mga aking cover ay nabili ko lang din po sa TikTok shop. Kung interesado po kayo sa aking cover, ilalagay ko po yung link dyan sa comment sections mga kahanap. At yan, gusto ko po kasi yung pagkakalapat ng cover sa foam ay lapat na lapat. So huwag niyo lang pong pansinin yung aking <laughs> puwet. Ganyan talaga ako guys. Pinapagpagan ko kasi yung higaan ko bago matulog, tapos pagkagising kasi nararamdaman ko may mga buhangin siya. Pero may nakasalo naman, di ba? So, ayan. Ganyan po ang aking itsura kapag bagong gising, mga kahanap. Ayan. Ayan. Tapos yung cover na yan po ay ayusin ko lang po ang kanyang pagkakalagay. Ayan, 'di ba? Ang ganda, terno-terno siya. Ewan ko, gusto ko lang ng ganyan. Tapos gusto ko rin ng plain na kulay ng pagkakaano. Ang liit kasi ng mga unan ko. Dapat kasi dyan yung mga unan na malalaki. Kasi tingnan nyo naman guys, pwede pa nating hatiin yung isang punda para maging dalawang punda. Kasi ang liit lang naman pala talaga po ng aking unan mga kahanap. So ayan, ang pangit ng itsura ko. Pero huwag na lang pansinin yung itsura ko. Ganyan talaga yung itsura ko pag bagong gising. Siguro yung iba maganda pag bagong gising. Pero ako para akong pangit. At yes guys, brownout nga po pala ngayon sa amin. At maingay at dahil nasa labas lahat ng tao. Especially yung may mga anak kasi ano niyo naman, maiinit daw ang kanilang mga junakis. At ayan, wala na, wala lang sasabihin. At ayan guys, malapit na tayong matapos. Ako lang ba, ngayon kapag bagong gising ay ganyan yung itsura ko? Mulat na mulat ako, be. Kala mo naman talaga totoo. Totoong natulog. Putla pa ako. Actually, lagi naman akong putla pag bagong gising. Hindi na natin maipagkakaila yun. Siyempre, bagong gising ka, be. Kailangan dapat maganda kapag bagong gising. Required ba maging maganda pag bagong gising? Sa bagay, yung iba, Pag bagong gising, maganda pa rin sila. Tayo, kahit di tayo bagong gising, di na tayo gaganda. Wala na tayong pag-asang gumanda. <laughs> Charot lang. So, ayan. Malapit na po akong umiyak. Tignan niyo naman ang mukha ko. <laughs> Bakit nga ganito ang aking peslakes? Diba? Ayan. Mahirap magtupi ng kumot kapag mababa yung ating space. Hindi ka naman pwedeng tumayo kasi mauuntog ka. At ayan guys. Yan. Tada! Tapos na mga kahanap. O diba? Tutuwidin ko pa yan. Ganyan ako ka-obsess. O diba? Pero hindi talaga siya napaplat. And then mga kahanap, ako lang ba kapag umaga ay umiinom ng tubig? Ewan ko, feeling ko kasi kapag umaga, uhaw na uhaw ako sa pagmamahal, charis. Uhaw na uhaw na uhaw ako, parang dry na dry yung lalamunan ko. Kahit minsan din, pag hating gabi nagigising ako para uminom ng tubig kasi parang nadadry yung aking lalamunan. Which is, kailangan naman pala talagang may katabi kang tubig sa higaan in case na, yun nga, madry ka, iinom ka lang ng tubig. At so, ayun mga kahanap. Ayan po si kahanap, wala pang hilamos. Magwa-wipes lang po ako ng aking mukha. Dahil baka ako ay may muta pa. Diba? Ayan, magwa-wipes po ako ng mukha. Ano ba kinakanta ko dyan? Obe, ang muta mo. Ay, ang muta. Ayan, mga kahanap. Yan, nakapagtanggal na po ako ng muta at sinure ko po na wala na pong tira-tira. At para ma-sure ko po na wala na po ang aking oiliness at cheminess sa aking peslakes, magwa-wipes tayo for today's vlog mga kahanap. Ayan. Good morning people in the world, in the Philippines, in the city, in the whole universe. Ito po si kahanap nyo. Nagmamaganda. <laughs> Ayan mga kahanap. At ako lang ba ang natutulog? Siguro nature na namin mga babae yun na kapag natutulog ay hindi naman sa hindi nagbabra. Nagtatanggal lang po ng sabit ng bra. Tapos ikakabit na lang kinaumagahan para iwas sakit daw. Kasi sabi daw nila magiging cancer daw yun. Hindi ko lang din alam. Pero ako, ayan guys, nagtatanggal po ako ng bra. Tapos kinakabit ko na lang din kinaumagahan, di ba po? Ayan. At ayan.
Mga kahanap natin. Diba? Gaban ko bakit ganyan ang mukha ko. Wala pang sukli, walang hilamos, wala pa kahit ano. Meron pala po akong salamin dyan, kaya sa salamin po ako nakatingin, hindi sa cellphone. O yan, nilapit ko ba yung mukha ko sa cellphone? At nagpulbo na ako. Diba? Nagpulbo na ako kasi hindi naman ako naghihilamos kapag umaga. Ngayon lang ako nagpulbo kasi feeling ko ang oily ng mukha ko kahit nakapag-wipes na ako. Ayan guys. Ganyan pala pag feeling maganda ka. O, ayan. Ayan. Nagagalit na nanay. Dahil nga burn out. And then, ayan. Nag-spray ako kasi malamok. Tapos iiwanan ko siya. Mababa naman po ako mga kahanap. Huwag niyo po akong intindihin. Dahil bababa naman po si kahanap. Ayan, marami dyang lamok. Lamok, magsipaglayas kayo. Ayoko madengget. Ayoko maturokan ng madami. Masakit ang turok na dok. Masakit talaga guys nung kinuhaan ako ng dugo. Sakit. Super iyak ako. At ayan. Tapos na tayo mag-spray ng pang-spray. At ito na nga po ang ating play button sa ating YouTube channel. Pagkain, saging, arinola kes, at labas. Tadan! Good morning, Philippines! Ang bubungad sa atin ay bubong. At yung dagat. Ayun, yung dagat, guys. At syempre, ilalak natin yung pinto. Baka manakaw ang ating kayamanan dito. So, ayan, bababa na tayo para mag-almusal. Dahil anong oras na rin naman, pero hindi natin maiwasan ang magkape. Kahit bawal ang kape, go pa rin tayo. At ayan mga kahanap, dumating nga pala po yung parcel ko. Dumating akong parcel. Yan, naipunan na ako ng parcel mga kahanap. So, ang una kong bubuksan ay galing sa Ninja Van. Ewan ko, alam niyo ba ako kapag nagpaplano akong bumili ng mga bagay-bagay. Bawa, nag-start akong mag-add to cart ng mga, siguro mga June, July, mga siguro mga August ko siya mabibili. Parang 1 month ko siya pinag-iisipan, di ba? Di naman kasi dapat bili ka lang ng bili porket may pera ka, porket kumikita ka. Oo, nandun na yung, kaya nga tayo nagtatrabaho, tatrabaho para mabili natin yung gusto natin. Pero hindi naman sa ganun yun. Kaya tayo nagtatrabaho kasi para makuha natin yung pangangailangan natin at bukod pa dun yung luho natin. So ito yung tinatawag ko na reward ko sa sarili ko mga kahanap. Nagre-reward po ako sa sarili ko kasi napapagod din naman ako. Yes, kailangan ko po ng reward at gift ko sa sarili ko. Nagbili ako ng wipes kasi mura siya sa Shopee. Ayan.
Ay, sa TikTok ko pala siya nabili mga kahanap. For only 100 plus pesos lang ata yan. At so ayan, meron pa tayong isang bubuksan. Galing naman to sa Plush. Alam niyo yung mga nagdi-deliver sa akin ng mga rider, hindi sila nagte-text. Bigla na lang silang dumadating. Nagbili po ako ng panty kasi wala na po akong panty. Ayan. Pero okay naman siya. Kaso nasingit siya sa puwet. Nagbili ako ng 5 peraso na magkakaibang kulay. Kasi gusto ko lang magkaroon ng panty. Ano naman po kasi siya kapag suot mo siya, hindi siya yung parang may guhit sa ano mo. Pero hindi ko rin alam. Basta, di ba? Ang alikabok. At ayan guys, tinitingnan ko yung price. Ayan. Ayan yung panty guys. Lalaban natin yan syempre. Kailangan isuot mo yan nang hindi ilaba. And then, ito, meron pa tayong isa. Bukas na pala. From Ninja ba naman ito? O, di ba? Bukas na ba yan? Huwag ka na magbubuhan dyan. At ayan, swimsuit. Ano po siya? 3 pieces. Isang pangbalot sa hita mo. Pang ganyan. Tapos, syempre, panty, tsaka bra. Yun naman yun eh. Ayan. Black yung napili ko kasi wala pa naman akong black na swimwear. Ayan, yung bra. Nakala mo naman ay ang laki ng dede mo. Nagbra ka pa ng ganyan kalaki. <laughs> Wala ka naman paglalagyan yan, B. And then, ibabalik na natin kasi hindi pa naman natin susuotin. Opo, ibabalik na natin siya sa loob kasi wala pa naman tayo magsusuotin yan. Yes na yes for you. Ay, may sumigaw. And then, yung basura ilagay natin sa ilalim. At ito, hindi ko to alam. Ano ba itong bubuksan natin na ito? Wait lang guys ha. Excited ka rin ba magbukas sa mga parcel mo? Ito talaga, ang binili ko nito, marami. Pero isa lang yung dumating. Kaya hindi na ako nag-order. Ko isa lang pala yan. Sabi ko, isa lang pala yan. Akala ko madami yung binili ko. Pero maganda yung tela niya, malambot. Pero manipis siya. Pero maganda naman talaga yung tela niya. Pero malambot yung tela niya. Pero maganda siya. Ah, diba? At ayan, meron pa tayong bubuksan na isa. Ano ba itong isang ito? O, diba, bi? Dahan-dahan ka yung pag inapunit mo. Ito naman, ang lapad-lapad pero ang liit-liit naman ng laman. O, diba? Nasa pinakababa yung laman niya. Ito ay blouse. Blouse siya, pero hindi ko siya nasusuot kahit isang beses pa. So, ayan guys. Yan na po yung nabili ko. At yan lamang po for today's video. Nag-flex lang po ako ng mga aking pinag-shoppingan. Ikaw rin, diba? Excited ka rin mag-open ng iyong mga nabili sa TikTok. At ayan mga kahanap, nilayasan ko na kayo. Pero hindi ako kagaya ng iba na hindi bumabalik. Ayan, maraming maraming salamat po. Salamat sa suporta at sa pagmamahal. Yun lamang po mga kahanap. Papaalam na po ako.